Uy, PH, dalian mo. Dali, dali. Hurry up, hurry up.
Ano ba yan, videographer? Busy ako.
Oo, dalian mo na. May political, ano daw.
Harassment? Na naman!
Oo, yun. Oo, may ganap.
Diyos ko naman! So, yan yung ating epalan ngayon, mga kabatang helmet. Yung binigay nga na statement ni Madam Sara Duterte na political harassment nga daw, videographer. Pero bago yan, panoorin niyo muna to!
Dinawit po ang pangalan ni Cong Pulong at ni Attorney Mans sa issue ng pagpupusti umano ng ₱6.8 billion na drug shipment noong 2018, ma'am. Ano po yung reaction niyo dito, ma'am?
Oh, unfortunately, I cannot speak for Congressman Pulong Duterte. I understand meron siyang mga statements na nilalabas para sa pagsagot ng issue na ito. At napag-usapan din namin ng aking asawa, si Mans Carpio, na kung ano yung sa kanya na issue, ay siya lang yung sasagot at kung ano yung sa akin, yun lang din ang sasagutin ko para klaro yung mga linya ng pagsasagot namin. But as I always say, hindi lang dyan sa kaso na i-final sa kanila. Lahat ito ay political harassment, political attacks. Nakikita niyo naman, lumabas siya nung umalis ako sa DepEd, lumabas siya nung nagsasalita na ako kung anong dapat ginagawa natin para sa ating bayan. Pero sana ay hindi makalimutan ng taong bayan na ang tunay na problema natin ay kahirapan. At yung problema ng mga tao sa mahal na pagkain. Yun talaga yung basic na problema at basic need ng bayan ngayon. Kaya sana ay hindi sila magpadala sa ingay, but kundi tutukan natin lahat kung ano yung totoong problema ng ating bayan. Kahirapan at kahirapan ng mga tao na bumili ng murang pagkain.
Interview yan kay Madam Sara Duterte. Talagang ano, no, may political harassment. Sabi niya, parang political harassment na nga daw itong nangyayari.
Oo.
Pero hindi nga daw siya pwedeng magbigay ng statement kay Pulong Duterte kasi kay Pulong yon. Pero yung kay Mans Carpio naman daw, ay ayan, basta napanood niyo na, di ba?
Oo, bahala sila.
Nakakaloka talaga mga kabatang helmet, no?
Oo.
Araw-araw na lang may mga pasabog. Pero may pasabog din, hinggil naman kay Mr. Harry Roque, videographer.
Oo, ano naman yan?
Ayan o, basahin nyo.
Diba? Talaga daw may ugnay eh. May ebidensya daw na ang Lucky South 99 at si Mr.
May ebidensya ba?
Harry Roque ay may... Yun na yun, di ba?
Talaga?
Yan ba yung aabangan natin itong week na to?
Oo.
Nakakaloka talaga no mga kabata helmet. At kung nagustuhan mo yung mga ganitong klaseng mga vlog, no, videographer, or mga video, syempre huwag niyo nang kalimutan mag-subscribe at click na rin ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ine-epalan namin ng videographer.
Mm.
Kami kaya ang pambansang epalogs, no, videographer?
Epalog talaga.
Oo, kasi ang ine-epalan natin ay yung mga issue na ayaw naman pag-usapan ng iba. Kung pinag-uusapan man ng iba, mali-mali naman at fake news ang ipinapakalat. Kaya dito na kayo sa talagang boses ng masa, di ba, videographer?
Hmm. Oo naman.
O, ayan mga bata helmet tayo, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. Pero paano nga ba masasabi yung political harassment na kataga? Paano ba nagkakaroon ng political harassment, di ba? Parang ano yan eh, no?
Siguro
Pag may salitang or term na harassment, parang naapi talaga.
oo.
Victim ako rito.
Oo. Oh, yes.
Victims of love.
Oo. Nabibiktima ba?
O, di ba?
Oh, na-u-urge ba dahil ay ano ba yun?
Urge na naman.
Oo.
Mas kung may nakita nga akong post niyan eh, I'm in heat daw, tapos it's a tie.
Ano na naman?
Tie a yellow ribbon in na.
Yellow ah.
Kanal na kanal, te. Kanal na kanal. Pero ayan nga, ito muna tayo sa ating comment of the day. Galing kay Sir Boogie de Vera. Sabi po niya, woke up early, baka matsambahan live mo like the other day, 3 a.m. here. Anyways, have a good day. Be safe, be HBC. Antok pa!
Oh.
Salamat, Sir Boogie de Vera, sa iyong morning comment.
Thank you po.
Basta asahan niyo po yan na makakapag-live din tayo ulit, di ba, videographer?
Yes.
Pero maraming maraming salamat po dahil super mahalaga po sa amin ang ibinibigay niyong mga komento, mga suggestion, di ba?
Opo.
Yung mga point of view nyo para talagang magkaroon tayo ng magandang balitaktakan.
Mm.
Di ba, videographer?
Mm.
Oh, comment na kayo dyan at baka kayo na po ang mapili namin sa ating comment of the day!
Of the day.
Oh, ganda yun, no?
May ganyan?
Oo. O, basta mga bata helmet ha, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nyo, helmet din ang buhok nyo. <laughs> Bye!
Pogo.
Hindi ko.
May ganyan? Stay in heat.
Huh?